Hi guys, ayan ang damage guys. Ah.
Hey guys. Damage tayo ngayon guys.
Ah, tapos na kami magbunot. Ito yung guys, damage.
Basta kami guys.
So sumisirit siya, nabaak yung silindro.
Ayan ang damage oh. Tsaka yun. Yan ang may mga damage ngayon guys. Ayan ang damage.
So nabaak yung silindro guys. Yan ang problema pag uh, sobrang lakas ng tubig. Ah, talagang malakas ang higop. So yan, dalawang baak. Yan guys, dalawang baak. Yan guys, yan, uh, God bless you all sa lahat. At uh, yan, natapos na po kami ang bunot. Uh, ayan po yung mga tubo. Yan. So yan po yung mga kasama ko. Yan. So yun guys, at uh, tapos ang pagbubunot ng uh, mga pipe. So mamaya mga bandang alauna magpababa naman kami. Yan guys, oh, dala rito.
Pre, tulungan mo kami bigat, pre. Pre, ang bigat, pre! Guys, ang bigat, guys!
Dito ka, dito ka. Yan. So yan guys, at uh, ito yung damage. Bali dalawang baak. Ayan oh. Ah, grabe. Grabe ang pagkabaak yan guys. Dalawang piraso. Yan. Dalawang piraso yung baak niya, yung putok. So yan guys. At uh, God bless you sa lahat ng aking mga viewers. Yan, yung mga followers kong bago dyan. Salamat sa inyo, no? At uh, ano, <clears throat> salamat sa pagsuporta sa aking maliit na bahay. Yan. So tulungan lang guys. God bless you all sa lahat. At yan po ang aming uh, accomplishment ng trabaho. Natapos na po namin. Ang dami po ng tubo. Ayan, no? twenty-one piraso. Yan guys. So yan yung boom namin. Uh, ang na-damage ay silindro, cylinder. Yan. So nabaak po siya. So yan guys. At uh, tatanggalin po natin yung ano, yung silindro. Okay, kunin mo nga muna yung ano. Tatanggalin po natin yung ano, yung kapatid niya. So yan guys, at magtatanggal tayo. Tatanggal tayo ng silindro. Cylinder.
Ako na dito pa. Dito sa isang ano, hapakan mo. Yan guys, ang hirap kasi. Ito po yung ano, uh, working. Working spindle. Yung ano, yung okay, ito po kanyang likod. Palabas dito. Yun, okay na. Yan guys, ito naman yung sapatilya at saka yung working. Yan, dito. Hugot. Ito. Yan guys.